Magandang ah, hapon po. Um, ano po ang ah, nais niyo po nga ilapit sa amin, ma'am?
Oh, magandang hapon po. Dinay-deny po kasi ng kanyang daddy.
Okay, so bali, hingi ng tulong para po sa suporta para sa anak po.
Tsaka sa D N A din po.
Saka ilang taon na po kayo, Ma'am Margie?
thirty-eight po.
thirty-eight. Tapos itong tatay po, sino po?
Si Alvin Calderon po.
Alvin Calderon. Ano po yung trabaho niya, ma'am?
Pulis po.
And ilang taon na po ba siya, ma'am?
forty-two.
Hindi pa kayo kasal, ma'am.
Hindi pa.
Pero mga ilang years na po ba kayo nagsama?
Magti thirteen years po.
Sila na po ang anak ninyo?
Dalawa po. Yung pong isa seven years old, yung pong isa three weeks pa lang po. Ito pong huli kasi sabi niya hindi daw po kanya.
Okay, so sa dalawang anak ninyo, binibigyan ni sustento yung uh, sa seven years old, nagbibigay siya.
Nagbibigay po siya dati. Pero nito pong lumabas na nga ito pong baby namin,
Oh, yung three weeks. Hindi siya bibigay.
hindi po siya nagbigay. Kumbaga nagbigay po sa bali, ang total lang lahat na nabigay niya is nasa tatlong libo lang mahigit mula nung, mula nung, mula lang po nung lumabas po kami ng ospital.
three thousand lang, ma'am, para sa seven years old. So seven years po nga. Doon tayo muna sa seven years old, ma'am, ninyong anak. May acknowledgement siya dito na paternity nga siya yung tatay. Sa, saan niya, ma'am, sa report of birth?
Opo, siya po.
Siya yung pumirma doon.
Opo.
Okay, so acknowledge siya yan. Magkano po yung sustentong binibigay dito sa anak ninyo buwan-buwan?
Ang nabibigay po niya sa amin lahat-lahat is nasa twelve K po. Kasama na po lahat doon, kuryente namin, tuition, li po.
Meaning less than one thousand pa to every month or less than five hundred? Kasi kung total twelve K, di ba? May trabaho po ba kayo?
Wala po po.
Alam po ba ni Alvin Calderon to? Na nag-aaral na po yung anak niya, may mga kailangan sa school at saka tuition.
Opo. Opo. Nung malapit na po akong manganak, hindi na siya umuwi na sa amin.
Actually, pwede natin gawin dito, ma'am, kasi under sa batas talaga, sa family code, kailangan naman talaga yung both parents, no, yung tatay at nanay, mandatory magbigay po ng sustento para po sa kinabukasan ng anak. So that covers food, yung education, at saka yung mga fundamental po sa pagpapalaki, pag-alaga po ng bata, no? So, yung mga educational needs niya, yung daily sustenance niya, mga ganyang bagay. And sangayon po yan, ma'am, sa sahod po or financial capacity po ng magulang. Eh si sir, isang P N P and Senior Master Sergeant, so masyado pong mababa yung kahit nasabi po one thousand per month, that's way too low. Kasi yung iba nga kahit nga mga pahinanti truck driver nagbibigay ng three thousand to five thousand per month, how much more pa yung isang P N P? Ngayon, daloy po tayo sa may three weeks old ninyong anak. Ano po ba yung uh, reason dito, ma'am, bakit bigla hindi na ina-acknowledge to yung three weeks old?
Hindi daw po kanya. Ang inano po sa kanya kasi, yung, yung pinsan ko po, dun, dun siya talagang nagsiselo sa pinsan ko.
May ma... Oh. Bakit daw?
Ang sabi po niya, nahuli daw po niya kami. Una-una po sabi niya sa akin, bakit daw magkasabay daw kami nanggaling ng C R, bagong ligo ako.
Tapos sunod po, bakit daw nagkakatok sa kwarto namin yung pinsan ko. Tapos yung pinakang huli pong sinabi niya na nakita daw po niya na naglabas daw yung pinsan ko sa kwarto namin. Yun na po yung panindigan niya hanggang ngayon.
Kayo po ba ni Sir Alvin nagtitira sa isang bahay lang?
Dati po.
Ngayon po saan ka na nakatira?
Doon po sa bahay po niya na pinapaalis na rin po kami. P N P housing po.
Ang actually, ma'am, pinatawagan din siya namin pero hindi siya sumasagot eh. Pero mamaya pag sumagot siya, kausapin natin.
Apo. Attorney, meron ditong conversation. Yung ah, kasunod lang po ito ng sinabi ni Ma'am Margie regarding sa pag ah, hindi ina-acknowledge yung kanilang anak.
Okay.
So ang nakalagay po dito, sabi po ni Ma'am, huwag ka na lang gumawa ng mga kwento para lang mapagtakpan ang pag-aabandona mo sa amin. Ayaw mo pala ng obligasyon kahit humirip ka pa kasi. Okay, wag mo na lang akong guluhin. Huwag ka na din maghanap ng kadamay. Gusto ko pero yung akin talaga. Taka nga ako, paano mo nagawa sa akin yun? Alam mo kung aamin ka, ayos lang sa akin eh. Yun lang inaantay ko kasi wala na talaga eh. Halatang halata naman, hindi maitatago. Aybag, labi at hugis ng muka. Kahit si Neneng nakita yun. Hindi ako ganon. Ikaw, kaya mong magpahiya kahit alam mong ikaw ang mali. Ako hindi ko magagawa manira ng tao. Buo na ang desisyon ko, G. Sa iyo mo na din ipangalan, pati apelido mo na ang gagamitin. Please lang din, wag mo na rin akong siraan sa iba. Alam mo yan sa sarili mo na nagkamali ka din. Maawa ka sa bata at sa akin, mabait ako kaso ako ang nagsasuffer sa mga ginagawa mo. Huwag mo na din sana akong guluhin, maawa ka sa akin tsaka sa bata. Wait na lang natin D N A at madali naman baguhin yan. Kaso sana maisip mo din sa part ko kung gaano kasakit yan pag nag-negative, pero ramdam ko na negative talaga yan. Kaya wag mo na sana ipilit, please lang.
Ma'am Margie, yung mga allegation po ni Sir Alvin po nga kasama kayo ng pinsan mo lumabas sa bathroom, totoo po ba yan? May instances ba ba magkasama kayo lumabas?
Wala po. Kasi nandun po yung anak kong panganay nun eh. Tsaka yung isa ko pang pinsan. Nagluluto po sila sa kusina. Ano, yung C R po namin tsaka yung kusina halos magkatabi. Tsaka nasa kwarto na po talaga ako, nagbibihis ako nun.
Okay. Itong pinsan mo, ma'am, so may kumakatok ba siya sa room ninyo?
Kumakatok po talaga siya at nanghihingi po siya ng barya pang dagdag daw po sa pambili na soft drinks.
And also, ma'am, kung willing po kayo, okay na po ba sa inyo ngayong bata po ipapa-D N A test natin?
Opo, yun naman po talagang dapat sa kanila eh.
Pwede natin actually magawa dito kung sure na sure po kayo, ma'am, nga siya talaga yung tatay and uh, you can get support, we, we can file an action for compulsory recognition and support eh.
Opo. Tsaka po yung aking panganay po, sabi niya, tinanggap na nga daw po niya yung panganay namin kahit hindi naman daw po sa kanya.
Ganito po, ma'am, meron tayong sa Article one seventy-five in relation sa one seventy-two ng Family Code. How do we prove paternal filiation po sa isang bata? Sila po yung go-govern pag yung anak ay illegitimate, meaning hindi po kasal yung magulang. So same lang po yung pag-prove niyan sa legitimate. So apat yon. Number one is through report of birth. Yan yung pinakamalakas na ebidensya. Once na pumirma siya dyan, Inaccept na nga siya po yung tatay doon. Once na pumirma sa report of birth dyan, in-acknowledge niya yan. Number two na pwede pong uh, matibay na proof kung wala yung report of birth is yung personal handwriting po ni sir na in-acknowledge yung anak niya, dated and signed. And of course, yung secondary evidence na tawag natin is D N A testing. At three weeks old, wala siyang report of birth. Hindi siya pumirma sa papel.
Hindi po.
Siya lang lumakad but did not sign. Okay.
Ako na po ang nagtuloy nung kahapon kahit talaga nahihilo kasi emergency C S po ako nung stress.
So, bali ma'am, yung mangyari doon sa report of birth, nakalagay lang mother, walang father.
Opo.
Okay. So, meaning, doon sa sinabi ko kanina ng mga hierarchy po ng evidence, hindi natin siya ma-prove to report of birth kung siya nga talagang tatay kasi siya pumirma. Number two, wala naman siyang ginawang sulat yung in-acknowledge yung bata, di ba? Wala. So, doon tayo sa number three. Ang open possession po nga in-acknowledge yung anak ng kanya, hindi naman ginagawa kasi dinidisown niya. Sabi mo nga, doon tayo pupunta sa number four. Dito na papasok yung D N A evidence. So, ganito po. Kung willing si sir magpa-D N A evidence, mabilis to. Pero pag na, nagmamatigas siya tsaka ayaw yung magpa-D N A, yung korte yung mag-order, pwede tayo ma mag-file ng action for compulsory recognition and support. Una, ititest muna ng korte based on evidence kung siya nga talagang tatay. So, ipapakandak yan ng D N A testing. So, kunan yung D N A ng anak tsaka yung tatay. Pag mag-match, automatic na prove na siya nga yung tatay. And it follows na nga he will have to provide support mandatorily based yan sa kakayahan niya. Ngayon po ma'am, pag pinapahirapan niya po kayo sa pagbibigay ng support and everything, pwede natin siya kasuhanin ng V A U C, no? Because it's an economic abuse po ma'am na hindi suportahan ng inyong anak. Pwede din yan siya ma'am makasuhan ng administrative charges ng I A S mismo ng P N P kasi it will be a conduct prejudicial to the best interest po ng isang P N P. Magandang hapon po sa inyo, Police Major Jolimar. Saan po ba currently ngayon si Police Senior Master Sergeant Alvin Calderon?
Sa kasalukuyan po itong si ah, P S S G Alvin Calderon is under his tooling po, nasa Region four A po siya ngayon.
Sir, ang may idea po ba yung mga taga-P N P dyan regarding po sa relationship dito ni Ma'am Margie at saka ni Sir Alvin Calderon?
Ah, actually, ah, Sir Attorney, ah, ngayon ko lang po din nalaman yung tungkol dito sa problema pong kinakaharap pala ng ating isang pulis. Medyo hindi po ako familiar sa problem niya po.
Ngayon po sir, baka po makausap niyo siya na kung willing siya sir voluntarily magpa-D N A test, ang sponsor na po sir ng uh, Wanted sa Radyo, ng R T I A, itong D N A testing para lang sir mabigyan sir closure itong issue kung talagang anak niya ba itong three weeks old na bata or hindi.
Ah, di gagawin po namin lahat yung ah, sa communication na uh, sir para po ma-contact namin to si Calderon or pa-report din po namin siya dito para masabi po namin yung, ah, ah, yung nais po natin mangyari.
Samahan po namin si Ma'am Margie. Pupuntahan yun po sir yung team para po puntahan po sir si Sir Alvin Calderon para magharap po sila ni Ma'am Margie, and if they are both willing naman sir nga ipa-D N A test si Sir Calderon and then yung anak, sir. Para sir at sir, matapos sa sir, mabigyan na po period itong issue nila kung talagang anak niya or hindi.
Opo sir, ah, anytime po sir, pwede pong pumunta dito si ma'am para ma-assist po natin dito at ah, gagawin din po natin na uh, kontakin po or papuntahan po si Calderon para pumara po dito sa pagdating po ninyo dito sa aming ah, tanggapan po sa Calamba City Police Station.
Ah.
Ma'am Thelma Ortega, magandang hapon po sa inyo. Ma'am, pwede po ba kami, ma'am, ma-enlighten kung regarding this, magkano usually yung uh, support na dapat ibibigay po ng uh, tatay?
Ah, actually wala naman po talagang tina-target na amount, pero siyempre po so yun po is depende po kung ano po yung pangangailangan ng bata. Ano pagdating po sa gatas, ano pong ginagatas niya, pagdating din sa diaper at mga vitamins at iba pa pong check-up. Kumbaga po yun ay alam po yun ni ni father o ni ni couple kasi since mag, meron naman na po silang anak before, yun nga pong yung kanilang panganay.
Sabi po kasi ni Ma'am Margie, until now, ang total nga natanggap niya doon is twelve thousand pesos. Is seven years old na.
Hmm, seven years.
Meaning, kung twelve thousand, i-divide natin sa seven years yan, baka nasa one hundred twenty, one hundred thirty pesos per month lang yan until this seven years.
Okey, yes, tama, opo. Mhm. Yes.
So, masyadong maliit yung one hundred plus pesos per month.
Maliit. Maliit.
Sige po, Ma'am Telma, ganito na lang po. Samahan po namin si Ma'am Margie. And papatawag din sana po si Sir Alvin dyan po sa tanggapan ninyo para magharap sila.
Opo. Mhm.
And they can reduce into writing po kung ano yung maging kasunduan para po we can secure all bases, no?
Okey.
Para walang lusot.
Opo.
Sige po ma'am, at uh, schedule po natin din yung uh, pagpunta natin or kung sakali man po na mag-message po sa atin sila Sergeant Calderon, schedule po natin yung paghaharap po ninyo. Salamat po at ah, ingat po kayo ma'am. Three weeks pa lang pala si ma'am emergency C S.
Oo nga eh.
Ang sakit niyan ma'am.
Mm, sobra po.
Buti na ilalakad niyo na po ng malayo. Opo. Sige ma'am at ah, magandang hapon po.